Hello, what's up mga meme? I hope you're having an amazing day. This is Rico Mori and welcome back to my channel. Mabuhay! Kayo po ba ha mga meme, madalas pong mawalan po nito? Nako, kapag ka ito po ha mga meme nangyari sa inyo, eh kayo po'y maaring malukuban ng mga sinasabing mga negatibong enerhiya na maari pong magbigay sa inyo ng sobra-sobrang mga kamalasan. Ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kaya kung gusto pong malaman kung ano po ang tinutukoy kong bagay na ito na huwag niyong hahayaan na mawawala sa inyo, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga meme! Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha mga meme, meron naman po tayong pagtatalakan at tatalakayin ha mga meme, isang napaka-interesting na topic na may kaugnayan po ha mga meme sa kamalasan na naman na maaari pong dumapo sa atin kapag ka ito po ha mga meme nangyari sa inyo. Ano yan? Kayo po ba ha mga meme, madalas pong mawalan po nito? Yan, halimbawa kayo po ha mga meme nasa labas at kayo po ha mga meme napansin niyo po bigla na lamang nawawala ang ilang parte po ng mga damit ninyo katulad nito. Ano yan? Ang ating mga bitones. Talaga, <laughs> bitones. Opo ha mga meme, kasi alam nyo ba na kapag ka kayo po'y nawalan o halimbawa kayo po ha mga meme nalaglagan ng bitones dyan sa mga damit po ninyo at yan po'y nakuha ng mga taong may mga masamang balak sa inyo, kayo po ha mga meme maaring magawan po nila ng mga maldisyon, sumpa, humhum, paknot, at kung paknot, yun nga, paknot. <laughs> Paknot ba yun? <laughs> Yung paknot nga, yung ano, paktol, paktol pala. <laughs> Paknot, paktol, yung mga ano, gaway, gahoy ha mga meme, at barang at kulam. Nako, Marios, pang-init talaga. Tumutulo yung pawis ko ha. <laughs> Ano ba? Bakit napakainit sa earth ngayon? Sus Mariosep. Kasi nga po ha mga meme, ito po ang ating topic ngayon. Yung mga sinasabing mga bagay-bagay o parte po ng ating mga damit na maaari pong makuha ng mga taong yun na nga. Baka may mga maiitim na balak sa inyo at kayo gawan nga po ng kasamaan. Inay, nako, Mariosep. Eh, kayo po ba ha mga meme, napanood niyo po ba yung Drag Me to Hell? Drag Me to Hell? Yung Drag Me to Hell, maganda yan eh. Sa Netflix yan. Naku, panoorin niyo yan ha mga meme yan. Kasi parang isang witchcraft yan ha mga meme. Parang yan ano, karunungang itim. Kasi yung bida po dyan ha mga meme, kukwento ko sa inyo. Kukwento ko lang sa inyo ng konti ha mga meme yung ano, story ng Drag Me to Hell. Kasi meron dyan isang matanda na Parang old witch siya. Hindi naman siya witch, parang may kaalaman lang siya na parang may old house siya na parang yung amortization ng kanyang bahay ay parang nag-end na yung contract. Tapos parang ano, binigyan siya ng notice ng bangko na kailangan niyang i-process ulit yung amortization ng bahay niya or parang hindi ata naguhulog ang lola nyo, eh tinawagan ng bangko. Sabi, kailangan mag-report ka na dito, lola, kasi iilitin na namin yung bahay mo. Eh di nagpunta yung matanda doon sa bangko. Ito namang hamit na hamit na ano, yung teller o yung secretary ata doon o kung sino yung banker yon. Eh ayun, siya yung kumausap. Eh ayaw kausapin ng manager. Sabi, kausapin, bahala ka na dyan. Bahala ka na, ay ikaw nang bahalang ano, ayaw kausapin yung matandang yan. Kasi, <laughs> Tapos Maria Joseph, ngayon, di napilitan yung babae, yung teller nga po, nakausapin si Lola, yun nga, yung merong karunungang itim. Aba, di nakikiusap yung matanda na sabi niya, huwag mo namang ilitin neng yung ano, bahay ko kasi ako'y matanda na, wala na akong kasama, may sakit pa ako, ganyan-ganyan. Meron akong arthritis, dementia, ganyan-ganyan. Kasi sabi niya, nag-iisa na lang daw siya. Sabi naman ni ano, ni madam, si ate, sabi, ay naku, Lola, wala na kayong magagawa kasi lumampas na po ka sa grace period na ibinigay ng bangko sa inyo. Kailangan po mabayaran nyo na po yan within this ano period. Sabi ganyan, sabi, paano gagawin ka? Wala nga akong pambayad. Sabi <laughs> eh, mataray-taray yung lola nyo ha, mga meme. Eh, nakikiusap siya. Ayaw umano. Ayaw pumayag ng babae. Kasi syempre, utos ng manager, wag mong bibigyan ng ano yan, ng extension. Kailangan mailit na natin ng bahay niya, yung matandang yan. Sabi gano'n. Eh di nagalit ang lola nyo. In short, nagalit talaga ha, mga meme. Alam nyo kung anong ginawa ng lola? Kinuha yung parte ng damit niya. Ito ang nakuha niya. Naku, gusto ata kunin yung buhok. Kukunin sana yung buhok niya eh. Eh, ang nahagip, ito, hindi nakuha yung buhok kasi bubunutan kasi siya dapat ng buhok. Kasi meron ngang sa mangko yung matanda. May kaalamang ano, karunungang itim. Nako, kapag kaganyan po ha mga meme, halimbawa kayo pinaka-encounter ng ganyan, at pagka kayo po ha mga meme, di ba sabi ko sa inyo, mag-ingat po kayo na huwag na huwag kayo makukuhanan ng mga parte po ng katawan po ninyo, yung mga buhok, kuko ha mga meme, at yan po, pati po yung mga parte po ng mga kasuotan po ninyo. Yan, halimbawa yung mga parte ng damit nyo, mga sinulid, yan, ito po, lalong-lalo na ito ha mga meme. Kasi kapag ka ito po ha mga meme, ang nakuha nila, habang ang mga damit na yan ha mga meme, suit-suit po ninyo, hinablot na ganyan yan ha mga meme, sa mga blouse nyo, halimbawa, nahablot na ganyan yan, at nakuha po nila ito, yung mga parte po ng mga damit po ninyo, katulad po ng bitones ha mga meme, nako, patay kayo. <laughs> Seryoso. Kasi kayo nga po ha mga meme, maaari nga pong Magawa na ng, yun na nga, mga sinasabing mga karunungang itim. Yan, katulad nga yan, yung mga paktol, paknot, sabi ko kanina eh, paktol, yung humhum, gaway, kahoy, ha mga meme, barang at kulam. Kasi meron pong isang paraan po ha mga meme ng pangungulam na ginagamitan po ha mga meme ng mga parte po ng mga kasuotan. Kaya di ba sabi ko nga sa inyo ha mga meme, kasi marami pong nag-react pa rin to ha mga meme doon sa ating past video na tungkol po sa paglalaba sa gabi. Di ba sabi ko nga sa inyo, wag na wag kayo maglalaba po sa gabi kasi di ba yan po ha mga meme, kailangan natin isasampay sa labas. Eh kapag kaganyan po ha mga meme, di ba sabi ko nga sa inyo, maaring yung mga sinampay nyong yan na iniiwanan po sa labas ng bahay po ninyo ay maaring maserenohan, maaring yan po ha mga meme malukuban ng mga sinasabi, mga negatibong enerhiya na gawa po ng mga negatibong elemento. At yun na nga, halimbawa may mga tao pong galit sa inyo, eh baka yan po ha mga meme, pag-interesa nila yung mga damit po ninyo, lalong-lalo na po ha mga meme, mga sinuot nyong yan, yung mismo pong damit po niyo, halimbawa yung mga panty, bra, ganyan, mga blouses, kapag nakuha po nila yan ha mga meme, eh nako, tsak na tsak ay magagawa na po kayo nila ng kasamaan. Ah, oh, ganun pala yun. Opo ha mga meme, kaya sinasabi nga po ng ating mga matatandang mga nuno na iwasan po natin ang pag-iiwan po ng mga damit natin sa labas ng bahay kasi baka yan po ha mga meme, masungkit ng mga mangkukulam. Oh. <laughs> Tapos Mariosep. Pero alam niyo po ba ha mga meme na marami nang pong iba't ibang mga pamaraan ha mga meme ang pangulam. Ya, katulad nga po ha mga meme, isinare ko sa inyo na yung recently yun tungkol nga doon sa paktol. Iba naman po yun ha mga meme. Yun naman po, gagamitan lang po kayo ha mga meme ng malitrato po ninyo. Tapos yan po ha mga meme, eh, isusuksok lamang po ng mga yan sa yun, sa bungo ng tao, yung mga bungo ng patay. Tapos doon kayo hihilingan, wiwisyan kayo doon na kayo po'y maghirap. Yan kung ano-anong mga gagawin sa inyo, tutusukin kayo doon ng karayom, tapos yung bunganga nyo, sasalpakan ng kung ano-ano, tapos yun, isasaksak yung litrato po ninyo doon po sa mismong bungo po ng namatay na tao sa sementeryo. At yun po ha mga meme, tinatawag na paktol. Nako. Iba rin po ha mga meme, yun man pong mga barang. Ang barang naman po ha mga meme, eh, may mga hayop o mga kulisap na ginagamit na kapag kayan po ha mga meme, nakagat kayo. Halimbawa, merong mga hayop na biglang pumunta sa bahay nyo, bigla kayong kinagat, bawal, ay, kinagat kayo ganyan. Ano ba to? Parang masakit. Tapos bigla na lang yan po ha mga meme, hindi nyo alam. Yan po pala ay pinadala po ng mga taong mangbabarang. Nako, yan po ha mga meme, pwede pong makapaminsala sa inyo. Ah, pero ito po ha mga meme, sinasabi po mga parte po ng mga damit po ninyo, iba rin po ang paraan niyan. Kasi alam niyo po ba ha mga meme, na nung isang beses po ha mga meme, nung ako pinagsimba po sa ano, sa senyor sa Calamba, ako po ha mga meme may nakasakay. May nakasakay ako, nag-uusap, nagchichika-chikahan, isang matanda, tsaka isang ale. Tapos sabi, nag-uusap parang mga taga, ewan ko, somewhere in Visayas ata sila.
Sabi, eh ano, uuwi ka na ba? Uuwi ka ba? Sabi ng matanda doon sa babae. Nakikinig lang ako. Kunyari ako yung ano-ano lang ng cellphone, nag-scroll-scroll ng cellphone. Pero pinapakinggan ko yung usapan. Siyempre, tayo siyempre certified na marites eh. <laughs> Di tayo nakikinig sa usapan. Aba, itong matanda, sabi, ano, uuwi ka ba? Kailangan kasi umuwi ka, sabi gano'n, sabi ng matanda. Kailangan umuwi ka. Tapos, kahit mga 2 weeks ka lang doon, kailangan na andun ka. Tapos doon natin gagawin. Tapos, kailangan pagbalik mo, may dala-dala ka ng mga, ano, bitones. Sabi, yung bitones ang, ano, malakas na malakas yun. Sabi, bitones. Nung narinig kong bitones, bitones ng damit. Sabi ko, naku, parang merong something to. Kasi alam ko po kasi yan eh. Yung mga ganyang mga style. Kailangan daw makakuha ka daw ng bitones po ng damit ng tao na yun nga, yung ipagagamot niya. Tapos, sabi, pwede rin yung buhok. Sabi ganyan, kumuha ka ng buhok. Sabi ganyan, binubulong niya eh. Tapos, kung hindi ka makakuha ng buhok, kahit yung damit niya. Damit niya na pinaghubaran ng damit, sabi ganyan. Nung matanda, sabi, anong gagawin po? Basta dalhin mo sa akin, tapos umuwi ka na ng, ano, ng somewhere in Bisaya daw. Tapos, ano, magkikita sila doon, yun. Kailangan dala-dala niya na yung bitones. Kailangan bitones talaga. Pwede din yung mga sinulid dyan, mga parte ng, kukuha ng sinulid na parte ng damit nyo, doon, magagamot na kayo. Sabi, kailangan po ba yung birthday, yung pangalan, birthday? Sabi, oo, kailangan nyo. Tsaka yung bitones ha, huwag mo kakalimutan yung bitones, kailangan makakuha ka. Sabi, ganun ba naman? Eh parang ay pagagamot daw ata eh, yung kapitbahay. Kapitbahay niya na babae, yung babae, ang pagagamot niya yung kapitbahay niya. Tapos sabi, paano ko makakuha? Sabi, kapag ka, tingnan mo, kapag ka naglalaba, nagsasampay, sabi ganyan. Di, o kaya pumunta ka sa bahay nila, tingnan mo sa marumihan, kumuha ka yung bagong hubad, mas maganda daw kasi yun, yung bagong hubad na damit. Kaya kayo po ha mga meme, sabi ko sa inyo, kapag ka kayo, yung mga damit po ninyo, itatago nyo, yung mga hinubad nyo, yan, lalong-lalo pa yung mga underwear nyo. Kasi diyan kayo maaring yun na nga, magawa ng mga ganyang sumpa ha mga meme. Kapag halimbawa may pumunta sa bahay nyo na hindi nyo alam, meron palang masamang balak sa inyo, tapos kinuha bigla yung mga blouses nyo dyan, itinago. Diba, pupunta sa CR, tapos nakita may mga nakasalabat doon naman kung ano ng mga panty, mga brief ninyo. Tapos yun nga, hindi kasi kayo naglilinis sa bahay, tapos pakalat-kalat yung mga medyas nyo dyan, yung mga... <laughs> Ako, Pastor Joseph. Eh kapag kaganyan po ha mga meme, kayo'y nakuhanan ng mga taong yan, na may yun na nga, balak sa inyong ganyan, na karunungang itim, nako. Kayo po ha mga meme, mag-uumpisa ng malasin dyan at magkakasakit na kayo, yun na nga, at baka kayo ay mategos na dyan. Kasi gagawa na nga kasi kayo ha mga meme ng kasamang yan, ganyan, mga iniisip nila. O di baga? Pero sabi ko nga sa inyo, yan, kaya sabi ko nga sa inyo ha mga meme, kung halimbawa kayo po ha mga meme, mawawala ng mga parte po ng mga damit po ninyo, especially po ha mga meme ng mga bitones, bawa kayo po nasa office, tapos napansin nyo, bakit Parang kulang ang bitones ng damit ko. Naku, hanapin nyo yan. Baka malaglag yan dyan. Nakita yun ng mga taong yun nga may kaalaman at karunungang itim. Eh, magamit yan ha mga meme na laban sa inyo. Eh, bahala ka sa buhay nyo. <laughs> O, di ba ga? Pero sabi nga kasi ha mga meme, kung kayo naman po hindi po naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan ha mga meme at ganitong mga paniniwala, eh di okay lang po ha mga meme. Pero di ba wala nang pong mawawala sa atin kung tayo po ha mga meme maniniwala din po dito. At para tayo po ha mga meme makaiwas nga dyan. Para makontra natin sila ha mga meme, baka na tayo pinagbabalakan ng mga tao nasa paligid natin, ng mga naiinggit sa atin ha mga meme. At nga po ang balak nilang gawin. Kayo po ha mga meme, pagnanakawan po nila ng mga parte po ng mga damit po ninyo. At yan po yung gagamitin nila para kayo po ha mga meme isumpa, gawan ng maldisyon o ng kulam. <laughs> At bago po tayo magtapos ha mga meme ay magsha-shoutout po muna tayo ng ating mga masugid na mga subscribers. Kaya shoutout kay Miss Hilda Pantilio at kay Miss Leonora Javier. Shoutout din po kay Miss Esmeralda Hernandez at kay Miss Ophel Suyom Alaguen. Shoutout kay Miss Maria Corazon Bugayong at kay Lola MTB 5538. Shoutout kay Miss Lucy Bartolome at kay Miss Marilu Ventura. Mega shoutout kay Miss Telma Cabrales at kay Miss Mary Ann Lucena. Shoutout din po kay Miss Bernadette Perez at kay Miss Grace Gonzalez. Shoutout kay Kasanggalarik Salvania at kay Miss Merlinda De Novo. Shoutout kay Miss Divina Yanga at kay Mr. Gerald Oliveros. At mega shoutout kay Miss Mila Ricafrente at kay Mr. Jerry Mejia. At sa lahat po ha mga meme na may mga topic pa na gusto nyo pong i-discuss po natin dito, eh isuggest nyo lamang po yan dyan ha mga meme, at kapag ka napili po natin yan, eh gagawan po rin natin yan dito ng video mga meme. And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. Ah? <laughs>